Matagumpay na idinaos ng Atin Ito Coalition ang isang concert sa Pag-asa Island. Update po tayo sa ulat on the spot ni Bam Alegre. Bam?
Connie, magandang umaga mula rito sa West Philippine Sea. Patuloy ang ating paglalayag pabalik ng Maynila matapos ang matagumpay nga na pagsasagawa ng Atin Ito Coalition ng isang civil mission sa Pag-asa Island. Pero hanggang sa ngayon, kahit na yung biyahe na tayo pa uwi, eh, may nananatili pa rin shadowing ng China Coast Guard Vessel 21549. Meron din tayong escort ang ship ng PCG na BRP Melchora Aquino. At sa gitna ng pagbubuntot ng China ay mahalagang pagtaguyod daw ito ng ating karapatan sa ating exclusive economic zone na nakapagtanghal ng isang Sea Concert for Peace and Solidarity. Matapos ang isang araw at kalahating paglalayag mula El Nido, Palawan, nakarating sa Pag-asa Island ang M/V Kapitan Felix Oca. Lula ng barko, ang civil mission ng Atin Ito Coalition para sa isang Sea Concert for Peace and Solidarity. Naging hamon ang masamang panahon pero tuloy ang tugtugan.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito?
Pagdating sa territorial waters ng Pag-asa Island, sinimulan ng programa sa pagkanta ng ating pambansang awit.
Sa dagat, sa simoy at sa langit,
Sa bridge ng barko itinuloy ang concert, isang pagdiriwang ng pagkakaisa ng mga artist mula sa iba't ibang bahagi ng Asia, tulad ng Indonesia,
Kawan-kawan semua siku.
Malaysia, at South Korea. Pati na rin ang sariling atin. Kasabay ng programa, dumating ang mga mangingisda ng Pag-asa Island para makadaupang palad ang Atin Ito Coalition. Binigyan din sila ng supply ng gasolina.
Ang mensahe sa China ay klaro. Gusto natin ng kapayapaan sa West Philippine Sea. At yung kapayapaan na yan, hindi lang Pilipino ang may gusto, pero yung mga mamamayan din ng ating mga kapitbahay. Tayo ay nakapag-jamming, tayo ay nakapag-concert. This is again a historic mission because it's the first ever concert at Sea for Peace na ginanap natin dito sa West Philippine Sea. At ang maganda sa mission na ito, hindi lang mga Filipino artists ang tumugtog at nakikanta, nakijam din yung mga artists dun sa mga karatig bansa natin. Meron tayong artists mula sa Malaysia, Indonesia, South Korea.
Nanatili ang pagbantay ng Philippine Coast Guard sa M/V Kapitan Felix Oca dahil sa kanilang monitoring noong alas 3 ng hapon, meron tatlong barko ang China Coast Guard at 22 Ang Chinese Maritime Militia vessel sa palibot ng Pag-asa Island. Sa buong biyahe ng M/V Kapitan Felix Oca, nanatiling nakabuntot ang China Coast Guard. Nung una, dalawa ang nakashadow na barko. Pero nang mauna sa West Philippine Sea ang isang escort ng Atin Ito Coalition sa Pag-asa Island, sinundan ito ng isang vessel ng China Coast Guard.
Very lucky when naka-approach tayo ng this, na ano rin ako, na-amaze na nakalapit tayo ng ganong kalapit sa ating Pag-asa Island. And very ano rin ako, na, kasi not unlike nung first mission namin talaga, kwan sila, nag-tense o nag-ano sila ng dangerous maneuvering. So siyempre, yung ating safety of the vessel and safety of the group. So nag-abort mission kami nung first mission namin. So okay, ngayon very ano talaga. Okay ang ano natin. Sabi nga eh successful yung
Connie, mahigit isang araw pa ang paglalayag dito sa West Philippine Sea nitong ating private training ship na M/V Kapitan Felix Oca at inaasahan dadaong sa Maynila ng hapon o gabi bukas ng Biyernes. Live mula rito sa West Philippine Sea para sa GMA Integrated News. Ako si Bam Alegre. Balik sa inyo, Connie.
Maraming salamat, Bam Alegre.
Dahil
Biglang bumigay ang stage na yan sa Sanchez Carrion sa Peru. Nahulog ang mariachi band kasama ang ilang estudyanteng nagtatanghal para sa school anniversary celebration. Ayon sa mga otoridad, 12 ang sugatan. Inaalam pa ang sanhi ng pagbigay ng stage. Hinarang ang isang lalaking banyaga sa NAIA Terminal 1 matapos tangayin ang maleta ng isang OFW. Kwento ng OFW na biyaheng Kuwait, umalis siya saglit para bumili ng pagkain. Pagbalik niya, wala na raw ang kanyang maleta. Agad namang nahuli ang lalaking dayuhan matapos magsumbong ang ilang saksi sa airport police. Ayon sa mga otoridad, hindi nila makausap ng maayos ang banyaga. Wala namang nakitang iligal na gamit sa kanyang bag kaya pinakawalan din siya kalaunan. Nagpasalamat ang OFW sa mga tumulong para maisauli agad ang maleta niya. Nang kunan ng pahayag ang dayuhan, sabi lang niya na galing siya sa United Kingdom. Hindi niya sinabi kung sino siya o kung bakit niya kinuha ang maleta ng OFW. Wala sa kanyang nakitang passport o ID. Sinisikap pang kunin ng GMA Integrated News ang pahayag ng pamunuan ng NAIA kaugnay sa insidente.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. May isang kumpirmadong kaso ng MPox sa Iloilo City. Sara, kamusta ang lagay ng pasyente?
Connie, nasa mabuting kalagayan ang pasyente na kasalukuyang naka-isolate gaya ng apat pang suspected cases ng MPox. Ayon sa City Health Office, walang travel history ang nasabing pasyente at hindi pa tukoy kung locally transmitted ang sakit. Wala pang ebidensya ng malawakang community transmission ng MPox sa lungsod. Pero mas pinaigting na ng lokal na pamahalaan ang contact tracing at case finding doon. Kinumpirma naman ng Iloilo Provincial Health Office na may isa pang kumpirmadong kaso ng MPox sa probinsya. Hindi nila tinukoy kung saan eksakto. Wala rin daw travel history ang pasyente na naka-isolate, pati ang siyam niyang close contacts. Ilan sa mga sintomas ng MPox ang pangangati ng balat sa mukha at palad, lagnat at pananakit ng lalamunan. Paalala ng mga eksperto, ugaliing maghugas ng kamay para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Patay ang isang lineman sa Dumalinao, Zamboanga del Sur matapos makuryente. Na-rescue pa siya at dinala sa ospital pero idiniklarang dead on arrival. Kwento sa pulisya ng kanyang kasamahan, nangyari ang aksidente habang nagto-troubleshoot ang biktima sa isang poste. Aksidente raw na hawakan ng biktima ang isang bahagi ng transformer. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha ang pahayag ng kaanak ng lineman, pati na rin ang kontraktor niya sa trabaho.
Sa mga gusto hong mag-aral abroad, may alok na scholarship ang mga gobyerno ng Saudi Arabia at New Zealand sa mga kwalipikadong Pilipino. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Nais mo bang mag-aral ng libre ng Arabic o anumang undergraduate o graduate degree sa Middle East? Yan ang alok ng Saudi Arabian Embassy sa 265 na mga qualified na Pilipinong estudyante sa kanilang Study in Saudi program. Bukas ang scholarship sa lahat, Kristiyano man o Muslim. Sasagutin ng Saudi government ang tuition sa mapipiling university sa Saudi Arabia, ang plane ticket papunta at pabalik, living expenses at meron pang stipend.
When they go to Saudi Arabia, they have everything free and they can study for all their university.
Layo ng programa na tumulong sa mga Pilipinong estudyante at palawakin ang kaalaman tungkol sa kultura, ekonomiya at buhay sa Saudi Arabia.
Saudi Arabia has been like developed for all the fields. We want you to discover this, and it's not just a place to learn. It's also like to grow in. This is our message.
Ayon sa mga alumni ng programa, magandang pagkakataon ito na dapat samantalahin ng mga Pilipino. Wala rin daw dapat ipangamba sa seguridad dahil alaga sa mga university campus ang mga estudyante.
The authorities pay special attention to the safety of all people, whether they are citizens or foreigners, regardless of their social status, whether they are students, workers, or visitors.
You do not feel any concern about your safety.
Higit 800 Pilipinong estudyante ang kasalukuyang pinaaral ng Saudi government sa kanilang scholarship program. Sa mga interesado, mag-log on lang sa Study in Saudi website para sa karagdagang impormasyon. Kaparehong full scholarship din ang alok ng New Zealand Embassy sa ilalim ng New Zealand Manaaki Scholarship Program. Sa school year 2025-2026, 44 na scholarship grants ang ibibigay sa mga mapapalad na aplikante na pipiliin batay sa kanilang leadership potential, grado sa eskwelahan at kursong balak kunin sa New Zealand. Mag-log on lang sa website ng Manaaki Scholarship Programs para sa karagdagang impormasyon at para tingnan kung kayo'y kwalipikado. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Wagi ang ilang programa at pelikula ng GMA Network sa 2025 New York Festivals TV and Film Awards. Kabilang dyan ang The Atom Araullo Specials, Pogoland, na nakuha ang gold medal para sa National Affairs category. Tinalakay sa Pogoland ang mas malalim at detalyadong usapin tungkol sa kontrobersyal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Nakakuha naman ng silver medal ang multi-awarded film na Firefly sa feature films category. Ang kapuso mo, Jessica Soho, bronze medalist para sa Documentary Environment and Ecology category. Tinalakay sa minahan sa Homonhon Island ang epekto sa kalikasan at tao ng malawakang pagmimina sa naturang isla sa Guiuan, Eastern Samar. Ang flagship newscast ng GMA Integrated News na 24 oras, ginawaran naman ng finalist certificate para sa special coverage ng Super Typhoon Carina at Habagat noong July 2024. Gayon din ang Lost Sabungeros sa Documentary Investigative Journalism category. Ang GMA Network ang Philippine network na may pinakamaraming nomination at awards sa New York Festivals taon-taon.
Huminto dahil sa traffic ang ilang sasakyan sa Maharlika Highway sa Barangay Busay sa Daraga Albay. Maya-maya lamang, isa hong fuel tanker ang dumating at inararo ang apat na nakahintong sasakyan. Sa lakas po ng impact, nayupi ang mga sasakyan. Pumailalim naman ang isang motorsiklo sa fuel tanker. Sugatan ng rider at angkas niyang babae. Naisugod na sila sa ospital at nagpapagaling. Sugatan din ang pasahero ng isa sa mga nadamay na sasakyan. Base sa investigasyon, nawala ng kontrol ang driver ng fuel tanker kaya bumangga sa mga sasakyan. Inaalam na ang kabuang halaga ng pinsala. Ayon sa mga pulis, pinalaya ang driver ng fuel tanker matapos walang naghain ng reklamo laban sa kanya.
Mahigit 500 electoral violations ang naitala ng International Observer Mission sa eleksyon 2025. Kabilang dyan ang disenfranchisement, vote buying, harassment, election-related violence, at foreign interference. Kaya, kung international standards ang pagbabasehan, hindi raw pasado sa aspeto ng pagiging malaya at patas ang 2025 midterm elections. Isa pa sa mga pinuna ng IOM ang pagpapatuloy ng mga political dynasty sa Pilipinas. Mariing kinontra naman ng Commission on Elections ang pagkakaroon ng voter disenfranchisement dahil mataas naman daw ang voter turnout. 82.2% ito na pinakamataas sa kasaysayan ng midterm election sa bansa. Sang-ayon naman ang COMELEC sa ibang obserbasyon ng IOM, kabilang ang mga insidente ng vote buying. Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Barangay Cembo sa Taguig. Ang biktima, binalikan pa ng gunman para pagbabarilin muli. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Tila normal lang na naglalakad ang lalaking ito sa Barangay Cembo, Taguig City. Nakasuot siya ng puting cap at face mask. Nang makarating sa madilim na bahagi ng isang eskenita, bumunot siya ng baril at pinagbabaril ang 37 anyos na lalaking nakatambay sa motor habang nagse-cellphone. Hindi na gaanong nahagip sa CCTV ang pamamaril, pero kitang bumulagta ang biktima. Ang suspect naman, sumabay sa pagtakbo ng ibang residenteng nagpulasan sa takot. Pero maya-maya, bumalik siya para pagbabarilin ulit ang biktima bago tuluyang tumakas.
Bale yung ano po kasi, yung victim po natin, naglalaro ng cellphone, tapos may lumapit po na yung gunman, yun po, pinagbabaril po siya. Tapos, pag alis po nung suspect, bumalik pa po. Tinuloy, pinagbabaril na uli. Bale nakuha po kasi limang ano, basyo. Opo, pero marami pong tama eh. Puro katawan po ang tama eh. Sa likuran. Sa likod, sa ano.
Ang 41 anyos na suspect sa pamamaril, naaresto ng pulisya sa Barangay Pitugo kahapon. Nakumpiska rin umano sa kanyang tatlong sachet ng shabu na may halagang mahigit 8,000 piso. Ayon sa pulisya, onsehan sa droga ang isa sa mga tinitingnang motibo. Itinanggi ng suspect ang krimen.
Wala po ako dun sa pangyayaring yun. Hindi ko po alam kung bakit ako yung tinuturo nila at kung ano yung dahilan. Wala pong dahilan para gawin ko sa kanya yung ganong bagay. Wala naman po akong galit sa kanya eh. Isang linggo pa lang po kami magkakilala.
Sa investigasyon ng pulisya, may isa pa umanong kasabwat ang suspect na patuloy pa nilang tinutugis. Reklamong murder at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang kakaharapin ng suspect na nasa kustodiya na ng Taguig City Police. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nais ng Department of Education na bawasan ng tatlong general education subjects ang kolehiyo at ilipat sa high school curriculum. Ayon sa DepEd, plano nilang alisin sa kolehiyo ang art appreciation, contemporary world at ethics para raw kasi hindi na paulit-ulit para sa mga estudyante dahil sakop na ang mga ito sa ilang subject mula grade 7 hanggang grade 12. Nais din ng Technical Panel for Teacher Education ng Commission on Higher Education na bawasan ang mga subject sa general education. Kapag daw nailipat ang ilan dito sa SHS curriculum, posible pa raw na mabawasan ng isang semester sa kolehiyo. Pinag-uusapan na raw ito ng DepEd at CHED. Daan-daang pilgrims na ang nasa Mecca, Saudi Arabia para sa nalalapit na Hajj pilgrimage. Suot ang white robes, hindi alintana ng mga lumahok ang matinding init habang umiikot sa Kaaba, ang sagradong gusali sa sentro ng Grand Mosque. Inaasahang darami pa ang mga tao na makikiisa sa pilgrimage na opisyal na magsisimula sa June 4 hanggang 9. Ang Hajj ay isa sa limang pillar sa relihiyong Islam at isa sa mga pinakaimportanteng paraan ng pagpapakita ng kanilang pananampalataya.
May +1 na sa kulitan sina Fofo at Bonzi. Isinilang na ang panganay ng Kapuso couple na sina Megan Young at Mikael Daez. Nag-share si Mommy Megan ng throwback ng kanyang pregnancy journey at surprise sa dulo ang kanilang baby boy. Isang linggo na raw mula nang isilang niya ang kanilang little one. Overwhelmed with emotions, nag-share din ng pregnancy moment si Daddy Mikael. New chapter unlocked daw sa buhay mag-asawa kasama ang kanilang little bundle of joy. Congrats, Megan at Mikael!